Ah, oh.
Merong tao.
Meron.
<coughs> Nay, magandang araw,
Naririnig ko si Nanay Trining.
Dito guys, ang sarap ng hangin.
Nay. Ay, si ba, ano, si, si Edwin.
Magandang magandang araw. Ayan, kinakatok ni Kuya Edwin.
Ha? Wala, saan ba nagpunta? Ha? Nangisda.
Ay, siya yung may sakit na ano.
Oo, si Nanay Trining na kami.
Nanay Trining.
Pwede ba
Pinaarawan nung ano.
Mm.
kami pumasok
Oo.
Ayun, nalala
dyan sa'yo?
Mami Cha.
ko na.
Oh, hello, hello, hello.
Hello, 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 hello.
Ha?
Nandito na kami guys sa bahay na Trining.
Nandito na kami sa bahay ni Nanay.
Yung dating
Dadala
Papasok kami?
pinapanood natin.
natin ng diaper.
Nandito na kami. Ayan, siya yung bibigyan namin guys ng
Ah. Ay, ay, ayusin mo muna doon,
Diaper
diaper.
baka nakahubo.
at saka ng isang
Ayan.
Ayan, pa, ayan mo muna.
Oo.
Ano.
Mm-mm. Ayan. Ano baka ano?
So, ayun, ayun mga kababayan, ah, kasama po natin ang ang ating sponsor po lagi po sa sa Buhay Relocation Site, si Ma'am Joma.
Tagabantay po na siya ng aming mga ano.
Ayan si Ma'am Joma.
yan, side to side, front to front, back to in front.
Si si Mami Cha,
Ayan, mega mega love shout out din kay Sisa na
Mega mega love shout out
ayan.
nagbigay sa mga
daw.
Sila po mga kababayan ang nagpapadala sa atin ng mga ng mga ayuda para sa ating mga kababayan dito
Yan, dala-dala natin yan, oh. Ayan.
Pampers Biscuit.
na binibigyan natin ng tulong.
Ayan guys, dito na kami sa bahay.
So ngayon tara mga kababayan, samahan nyo kami at kasama namin ang aming mga sponsor.
Oh, yan, yan. Oh, Micha, mag-hello, hello ka. Hello, hello, hello.
Ah.
Pulang-pulang, Mami Cha.
<coughs> Ito, hawakan mo to.
Ay, pasok na. O, pasok na tayo.
<coughs> Hindi lang, wait lang.
Okay na, Ate Lea?
Wait lang.
Baka ma-censored kayo kasi ano.
Ah.
<laughs>
Ano nga dahil isang ganito sa isang ganito.
Ayan na.
Yung diaper po.
Ito lang.
Oo. Tsaka itong isang
Oo, ayan, bigyan natin ng...
So tara po, uh, pasok po tayo sa bahay ni Nanay Trining.
Oo, ayan na guys, papasok na kami sa bahay ni Nanay Trining.
Uh, kasama po natin. Ah, tara.
Ayan, makikita ko na rin siya. Ma'am Jom, hindi ka bababa?
Ay, pasok po kayo.
Tagabantay ka?
Hindi kayo papasok?
Hindi mo ano yung kuya?
Sige, sige.
Hindi ah.
Ayan.
Si Mami Cha na lang.
Ayan. Oh. Halika na.
Magandang araw, Nay.
Oo, papasok ako. Mauna ka.
Pares tayo.
Ako, Nay, may bisita tayo.
Ayan guys.
Kaya kayo mag-video eh.
Namit na rin namin.
Pasensya na talaga. Hindi ako
Oo.
Nakapunta na rin ako dati guys.
makakatayo pa.
Ay, nakapunta na rin ako dito sa
Oo.
Mm.
dati namin.
Wala si Alfredo ng isda.
Isa pinapanood lang namin dati. Ayan, nandito na.
May mga bisita tayo galing sa galing sa yung mga sponsor natin dumating.
Oh. Ito siya guys. Oh, yan. Hello, Nanay, Nanay Trining.
Ah, Nanay Trining.
Ayan na guys, oh. Nanay Trining. Ayan na guys, oh.
Hello, Nanay Trining!
Ayan po si Ma'am Joma.
Good morning! Good morning!
Ay, bakit wala siyang electric pan, kuya?
Neng, yung video mo, yung lahat kami makuha.
Hindi, okay lang, okay lang, okay lang.
Ayan, oh.
Sila na lang.
Eh, bakit pa tayo electric fan mo,
Oo.
Okay na po ako.
Nay?
Dapat naka-electric pan ka, mami.
<coughs>
Nilalamig siya.
Ito guys yung tirahan nila, oh. Pwede ba?
Ito po yung binigay ni Kuya Rick na ano na.
Pwede ba ako dito, Kuya Buhay?
Ayun! Salamat.
Tignan nyo guys yung tirahan nila, oh.
Dito ka, Ma'am.
Hindi, okay lang po. Okay na ako.
So ayun mga kababayan, ah, nandito tayo ulit po sa bahay ni Nanay, ano, ito nga si Nanay lang mag-isa.
Wala ba Ano?
So, Si tatay po ay nangisda.
Oo.
So,
Mag-isa lang siya ngayon, guys. Oh,
Pasensya na po
kumain na
walang asawa.
talaga.
kayo, Nay.
Oo, kumain ng ano man ng
Kumain na kayo.
Tirahan nila, guys.
pagkain.
May diaper po kayo.
Tignan nyo, oh.
Wala.
So, ayun mga...
Hindi ako ako ng ganito.
Ayan, ayan, meron.
So, ngayon mga kababayan, may dala po tayong diaper at...
Sige. Salamat na. Maraming salamat po sa inyo.
Oo.
Mm-hmm.
Ganyan na practicein nyo. La, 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 ganon.
Ah. Ah.
Mm.
Practicein nyo yung dila nyo para ano.
Dila, mami.
Ah, ganyan.
Ganyan.
Ah,
So,
Ala, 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 gano'n.
Oo, tuwing umaga nag nagpa-practice.
ito po na, diaper. Oh.
Mm.
Oo. Salamat po.
Ah.
Therapy yun eh.
Ayan.
Oo, maraming po salamat.
So, mga kababayan, ah, eh, eh, ito, ito po pasalubong ng pasalubong po natin na ilan ang dala natin mga kababayan.
Therapy kasi yung ginaganon yung dila. La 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 la. Ganon. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Mayroon po tayong limang kilong bigas.
Kamay. Oh, sige po, salamat po kayo.
Galing kay Sis Lisa sixty-seven Vlog.
Yan. At saka may, may mga dilata po tayo din eh. At sardinas, corned beef, at saka meatloaf.
Oo, sige po. Sige. Ayan.
So, ayan po.
Ayan.
Mm, ayan.
Ah, salamat po.
So,
Dating ni husband.
siyempre mga kababayan, pasasalamatan po natin ang nagpadala niya na ang nagpadala po ay si may si Sis Lisa sixty-seven Vlog.
Lisa.
Maraming maraming salamat po. At siyempre po sa nagdala rito si Mami Cha.
Maraming po salamat sa inyo lahat.
Ayan.
Maraming salamat po kay Mami Cha. Kay Ma'am Joma, maraming salamat po Ma'am
Maraming po salamat.
Ayan.
Joma na kayo po ay nakarating dito sa bahay ni Nanay Trining
Pulang-pula. Ayan.
Oo,
Salamat sa
para
pasensya na po talaga.
Panginoon.
Ano pa makapag-ayos kami.
pagpapaabot po ng tulong.
Kaya hindi na ako kaya makataya pa.
Mm.
Okay lang yan.
Okay lang, ma. Okay lang, nanay.
Ah, sige.
Mm-hmm.
Pero wala kang kasama ngayon, nanay?
Meron kasama ako ay sa anak.
Na, ng isda.
Nagwo-work si husband niya.
Nanguha ng ano, isda, ng lambat.
Oo, nang, nang isda.
Mm-hmm.
Para makibilang.
Pero bakit? Ba't kasi hindi?
Nagkukuha ng ano.
Ito po Ma'am Joma yung pinagawa po natin. Pakita lang natin sa ating sponsor.
Oo.
Ayun po yung mga bagong kahoy, tapos yung yero, lahat po na yan, pinalitan natin.
Ay, ito dati.
Ah, oo, para ano,
Mm.
Yan po.
okay.
Eh, mabuti naman napalitan yan.
Oh, kasi dati po ay pagka umulan, ulan po dito sa loob.
Ah, kaya pala hirap, no?
Mm.
Basang-basa po dito yan.
No? Pero ba?
So ngayon, dahil napalitan na po natin ang yero, uh, nung pinadala po natin mga
Medyo okay-okay na.
Wala na ganang tulo.
kababayang Pinoy Vlogger Charity Group, maraming maraming salamat po sa inyo.
Oo, salamat po.
Mm.
Dahil po sa inyo ay hindi na tumutulo ang bahay ni nanay. <laughs> Ano, no?
Oo, oo. Maraming po
Mm.
At ang nakarecover po si nanay nung pong unang punta namin dito, talaga pong kahit na magsalita, hirap siya.
salamat. Oo. Medyo okay na siya.
At least ngayon nakakaintindihan mo yung
Okay na. Hindi pa ako makalakad.
Oh, opo, naintindihan
salita niya.
Oo.
na.
Kaya nga sabi ko magano ka lanay, la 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 la.
Mm.
Ganon, kanta-kanta ka, la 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 la.
Mm-hmm. Lagi kang umiyak. Oh, umiyak. Ano ba yun?
Oo.
<laughs> Pag dinaga.
Ah, la, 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 la.
<laughs> Sabi mo, la la
Uh,
Ganon.
la, kanta ka, kanta, la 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 la.
Mm.
mm-hmm.
La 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 la.
Mm. Alam mo, maganda yung electric fan na ganyan, no?
Mm, maganda nga yun. Kahit saan mo lang ano, pwede siya.
Kal ano lang yung hangin niya.
Eh, pwede mo kung saan isik, isipit.
Oo.
Mm.
Isipit mo.
Kahit saan siya pwede.
Ayan.
Okay, okay na po yun. Maraming salamat po sa inyo.
Mm.
Maraming malaking bagay tulong ito.
Ayan, Aling Trining, oh, magpasalamat ka kay Lisa sixty-seven Vlog.
Ah.
Oo.
Oo.
Maraming salamat po kamo.
Maraming salamat po, Lisa sixty-seven Vlog.
Lisa sixty-seven Vlog.
Vlog. Ah.
Ayan. Pasensya na si Lisa dahil hindi siya masyado
Pasensya na po.
Mm.
makapagsalita. Hirap siya.
Oo. Lagi tayo magpasalamat sa Panginoon kasi 'di ba, may kalakasan ng katawan si nanay.
Pasensya na. Ayan, oo. Mm-mm.
So ayan mga kababayan, ah, siyempre ah, ako po ay hindi po ako magsasawang papasalamat sa ating mga kababayan na lalo na po ang Pinoy Vlogger Charity Group na sila po ang lagi sumusuporta sa lahat po ng mga vlog ko.
Oo. Sige, marami po, ma- marami po salamat.
Sila po nagpapaabot ng tulong. Siyempre ngayon po dahil birthday po ni Ma'am Lisa sixty-seven Vlog, ah, sa halip po daw siya mag-birthday, ah, hindi na raw siya, hindi na raw siya magdiwang, ipamimigay na lang daw niya.
Happy birthday, ma'am. Yan. Oh, yan bibi, ano, babati
Ayun.
Oh.
si
Uh,
Batiin mo,
Maraming salamat.
uh,
Mami, si Li- Lisa.
Happy birthday po. Happy birthday po, Ma'am Ma'am Lisa.
sixty-seven Vlog.
Kanta-kanta naman. Happy birthday <laughs> to you.
sixty-six. Happy birthday to you.
<laughs> Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, Tito Yo.
Uh.
Li- Ma'am Lisa.
Ma'am Lisa.
Dati po si ano si Nanay Trining, nagtatrabaho po siya sa bakery.
Ayan, to.
Alam mo yung
Ah,
Mm.
bakery, yung Eurobake, doon yun siya yung sikat na bakery sa Bulacan, yung
oo.
Mm.
sa may ano doon sa may Tabang, oh, yung, yung Euro, oh,
Euro? Euro? Ah, Euro Bake Shop, oo.
Euro, oo, Eu Eurobic.
ah, Euro, oh, Eurobake siya. Doon siya dati nagtatrabaho.
Oh, nagtrabaho pala siya
Tapos na,
So naano siya, sobrang init, tapos eh,
doon. Hmm.
stroke na.
na-stroke siya dahil doon.
Ah.
Oo.
Pero kahit paano, pag nagpunta sila, naka-wheelchair, pupunta sila ron, binibigyan sila tinapay.
Oo.
Ah, okey.
Oo.
Ara, minsan, minsan lang.
Mm.
Mm.
Nanghingi ka lang kami doon tinapay para man kami makakain. Tsaka yung panggastos yun.
Mm.
Pambila ng gasol.
Mm.
Pambila ng sabon. Oh, buti nga.
Pero ngayon ay bayad na kuryente nyo, ano, wala na tayong problema.
Buti nga may ilaw na kayo. At least may electric fan ka na.
Mm. Mm.
Oo, yung tubig na lang.
Ah.
Tubig na lang.
Oo, mga dalawang daan mahigit yung tubig, hindi ko nababayaran.
Mm.
Ah, sige na, hayaan mo at ma pag inaano natin yan, eh, magagawa naman
Ayun.
Oo, sige.
na ng paraan yan.
Salamat po.
So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Siyempre, ah, isa na naman kababayan na napabutan natin ng tulong at napasaya sa araw na ito, si Nanay Trining.
Maraming salamat. Sige.
So siyempre, maraming maraming salamat po sa Pinoy Vlogger Charity Group.
Sige po.
At siyempre, happy birthday po kay Ma'am Lisa sixty-seven Vlog.
Happy birthday.
Happy happy birthday po. At maraming salamat din po kay Mami Pat. Nandito si Mami Chacha, ay si Mami Chacha, si Ma'am Juma. Sila po ay may mga channel din po sa ating mga, mga YouTube channel din po sila. Si Mami Chacha Mix Vlog, si Ma'am Juma Kiam Vlog, ayan may mga channel din po sila. Pwede nyo silang bisitahin at mapanood po. Siyempre, paki-subscribe, like, and share na rin po sa kanilang mga channel. Maraming salamat po. May sasabihin pa ba kayo?
Marami po salamat po. Thank you.
Wala na. Bye-bye.
Bye-bye,
God
Salamat po.
Mami! Ayan, mag-enjoy ka sa kain ng masarap na bigas at
bless, Nanay Trining.
Ah.
sardinas.
So I gotta say thank you, thank you, everything you do to me. Thank you, thank you.
I gotta say thank you, thank you, everything you do for me. Thank you, thank you. So I gotta say thank you, thank you. So I gotta say thank you, thank you, everything you, everything you do for me. Thank you, thank you. So I gotta say thank you, thank you, everything you do for me. Thank you, thank you. To me. I gotta say thank you, thank you, every thank you, thank you. To me, thank you, thank you.